Ayan, yes, yahoo! Isang masayang umaga sa lahat, mga gawiks. Saan man tayo naroon, saan mang sulok ng daigdig, mga gawiks ko dyan. Ayan, sa umagang ito tayo ay maglilinis dito sa fishpond ngayon, mga gawiks, sapagkat matagal na, matagal na ang panahon na hindi ito napapalitan ng tubig at marumi na nga. Kaya lilinisin natin ang ating fishpond na may mga tilapia at marami ng lumot sa mga kanyang sahig at sa pader. Kaya ito, mga gawiks, yung ating fishpond na lilinisin ngayon. Ayan. So samahan niyo ako, mga gawiks, sa umagang ito. Sa maghapon tayo ay maglinis dito ngayon sa fishpond. Magpalit tayo ng bagong tubig nila. So yun na nga, mga gawiks, no, dahil sa madumi na ang tubig sa fishpond at ayan na nga yung mga dumi na sa simento. Nandito sa mga gilid-gilid. Kaya ayan, ating gagawin ngayon ay magpalit tayo ng tubig, linisin natin. Ayan yung ating fishpond dito ngayon, no? Marumi na ang tubig. Dito yung bukasan, mga gawiks. Ayan. Yan ang bukasan dyan, yung gate valve para yung tubig sa loob ng fishpond ay lalabas dyan. Yan ang ating bubuksan ngayon para yan ay <clears throat> mabawasan ang tubig sa loob. So yan na, inalis na natin yung bakal dito, mga gawiks, para maalis yung tubig doon sa loob. At siyempre, para yung isda ay hindi dyan matapon, kukuha tayo ng net. Takpan natin ng net, mga gawiks, yung butas. Ito yung net natin. So yan yung ating ilagay doon para hindi matanggal ang isda. So nandito yung butas, mga gawiks, no. Ayan. Ayan ay harangan natin ng net sa loob. Daganan natin ng bato ang net. Ayan, para yung isda mamaya ay hindi lumusot dyan. So ayan na, mga gawiks, may net na yung butas dyan sa loob. At buksan na natin yung gate valve dito para lumabas na yung tubig. So ayan. Ayun na nga, mga gawiks. Sumobra ang lakas, hinaan lang natin. So yan, tamang-tama lang yan. At siyempre, habang lumalabas ang tubig dyan, mga gawiks, ay babrasan natin yung sa loob. Yan yung madumi na tubig ngayon natin dito. Tayo ay mamaya. Ayan, mga lumot-lumot dito sa loob, sa paligid.
So makikita natin dyan mamaya mga gawiks yung mga isda. Tayo ay lulusong dyan sa loob ng fish pond. Pagka mamaya ay konti na lang ang tubig dyan, tayo ay lulusong para brasa natin yung mga lumot-lumot dyan. So ayan na nga mga gawiks, no. Mamaya sigurado itong mga dumi na to ng tubig ay malilinis natin, palitan natin ng bago. At yung ating pangpalit na tubig dito mga gawiks ay nawasa pero matagal nang stock doon sa drum. Mamaya ay kunin natin pagka yan ay ating papalitan na ng bago. So sa ngayon ay ating antayin na kumunti na lang ang tubig dito dahil ayan. So ayan na yung tubig mga gawiks palabas dito sa drainage. So dahil sa marami pa dyan ay maya maya yan ay lulusong tayo dyan para yung mga dumi at lumot ay ating brasan. So yan na nga mga gawiks, no. Yan, tayo ay malapit nang matapos mag-drain ng tubig. Ayan, konti-konti na lang at yan na nga mga gawiks yung isda sa loob, no. So yan, nakatiyaya na karamihan dyan at mababa na yung tubig, no. At nabrasan na rin natin dito mga gawiks. Yan, tayo ay nagbras dyan. At yan ay binabanlawan muna natin pansamantala. Yan ang nawasa na tubig. So yan ay ating natapos na magbras. So yan, antabayanan natin ang magiging status ng mga fish na tilapia dyan mga gawiks, no. Habang kumukunti yung tubig dyan, titingnan natin kung <laughs> ano ang gagawin nila dyan ngayon sa mga isda na yan mga gawiks. Matagal na yan dyan, kaya ang lalaki na ng mga tilapia na yan. So yan naman ay hindi natin paubusan talaga ng tubig. Mamaya ay ating sasalinan ito. Tapos na tayo magbrush dyan mga gawiks, no. Sa loob nagbrush tayo dyan. So dito antayin na lang natin na madrin ang tubig lahat dyan. Ayun. So yan ay bilisan natin ng konti mga gawiks. Pwede pa itong lakasan. Yan. So yan, lumakas na. At yun na nga ang ating tilapia dito ngayon. Habang pakunti ng pakunti ang kanilang tubig dyan. So yung puti na tilapia dito na malaki mga gawiks, nakaraang araw lang ay nadido na. Sapagkat kinain ng pagong. Napunta doon sa pwesto ng pagong mga gawiks at ningatngat siya ng pagong. 2 araw lang na nabuhay at namatay na.
So ayan na nga. Yan ay ating <clears throat> bawasan pa ng tubig. So ayan ang mga tilapia dyan. Please yo, ang sarap na prituhin yan mga gawiks. <laughs> Tayo ay nakakain yan mga gawiks, no. At yan ay ating minamarinate ng gusto sa bawang sibuyas at pamintang durog. At siyempre kasama na rin yung tuyo. At masarap naman kainin mga gawiks, no. Malinis yan, malinis ang tilapia na to. Sariling alaga yan. So ayan, ang laki mga gawiks, oh. Yan, unti-unti na silang tumitiyaya sapagkat yan ang tubig ay konti na lang. So ito na ngayon mga gawiks yung ating status dito sa ating nilinis na fishpond ngayon. Tayo ay mag-refill ng tubig, no. Ayan, ready na. Ayan ay binuhat ng forklift mga gawiks. Yan, ready natin dyan. At siyempre buksan na natin mga gawiks yung kanyang plug para magpalit tayo ng tubig, no. Ayan. So ayan na mga gawiks. Fresh na water na ang kapalit dyan sa loob ng fishpond, no. At siyempre mga gawiks ay binuksan pa natin para yung iba pang mga dumi dyan ay matapon dito sa drainage. So yan mga gawiks, yung ating pagpapalit ng tubig dito ngayon sa fishpond, no. At sinabayan natin din ang bagong nawasa. So yan. Ito yung ating paglilinis ngayon. Ang ating status ay malapit nang matapos. Tayo ay nag-refill na ng tubig, no. Ayan, pagkatapos na mag-brush dyan sa loob. So yan na mga gawiks, yung tubig natin dyan ay malinaw na. Sariwa. Ayan.
Nandiyan si Eric? Eric?
Ba naglinis doon, Glenn? Sa kotse. So ito na ngayon mga gawiks, alisin na natin yung ating tinakip dito na net, no. Ayan, medyo naipon yung dumi. Ayan mga gawiks yung dumi. Yan ay hayaan lang natin, konti lang naman.
So yan ngayon mga gawiks, ang isda dyan ay ayan na. Sila ay masaya na. Presko na presko ng kanilang tirahan. Yan, hanggang sa maubos yung tubig dito natin sa isang galon mga gawiks, no? Sa isang drum. Ayan. Alisin natin yung mga dahon na nakalutang mga gawiks para mas lalong malinis. So, sakto lang yan mga gawiks, yung isang drum na yan dito sa fish pond na yan. Yan ay katamtaman lang. Antayin lang natin maubos at matapos. Paandarin na natin yung pump mamaya mga gawiks pagka medyo kinaya na, kung kakayanin na siya ng pump. So ito na ngayon mga gawiks, tayo ay malapit na nga matapos at kaunti na lang ang tubig dyan sa loob ng drum. Ngayon ay atong makikita, ayan, kitang kita natin ang linaw ng tubig dito sa loob ng fish pond mga gawiks. Yan ay dahil sa nalinis at nabrasa natin, no, tayo ay matatapos na sa ating misyon, sa ating paglilinis dito, pagpapalit ng tubig na bago dito sa fish pond. So yan ang mga gawiks, no. So ngayon ako'y pupunta doon sa switch na ang pump para yan ay mag-start na, mag-pump na ang tubig dyan. So yan na nga mga gawiks, no, na-on natin yung pump dyan at gumagana na nga. Ayan yung pump na mga maliit dyan. So yan ay ating ipipilter mamaya dyan sa taas mga gawiks. So yung isang motor na isa, ayan, yung malaki, ayan na yung tubig. So ito na ngayon mga gawiks at matatapos na nga yung tubig natin, mahina na, mauubos na. So tamang-tama lang talaga yung isang drum na tubig mga gawiks. So yan ay tapos na tayo at siyempre ako'y magpapasalamat sa lahat dyan mga gawiks sa inyong suporta at muli maraming salamat. Isang masayang buhay lang sa lahat dyan. Yes, yahoo, tapos tayo sa paglilinis ng fish pond, no? Pagpalit ng bagong tubig. Bye bye! Masayang buhay lang sa lahat dyan.